Ito, ilalagay ko sa aking compost bin. Mga binubulok na mga pinagtabasan ng gulay. Ito. Ito si Rana, itong langkang ito. Kasi kinuha ito, binigay sa akin. Alangan, hindi pa naman ito hinog, ibinigay na. Ayan, oh. Manibala, nabulok lang. Lalagay ko na lang sa pababa. Ito naman, buto ng, tawag dito, anong tawag dito? Maingay tayo. Buto ng, ano, ng durian. Ano to? Itatapon ko diyan sa mga bakanteng lote para may sumibol. Kung hindi man ako makinabang nito, mga apo, yung susunod na henerasyon. Magtatanim ako ng isa dito sa amin. Tapos sa daming ito, sa liit naman ng aking lote, ikakalat ko to dito sa kagubatan ng Alfonso para dumating ang araw, nabuhay ito, may aanihin ng taga-Alfonso. Hindi nila alam, si Lola Belen ang nagtanim. Di ba mga apo? Gayahin nyo. Pag may mga buto kayo, makakita kayo ng bakanteng lote, tanim nyo yung mga buto-buto nyo para hindi mawala ang ating mga fruit trees. Di ba po? Kahit itong buto ng langka ganyan, ihahagis ko rin yan. Buto ng papaya. Yan buto ng guyabano. Yung mga buto, iniitsa ko yan. Napunta pa ako doon sa kabundukan para ihagis lang itanim. Sabihin na lang parang luka. Bakit? Pag sumubol, may pakinabang yung susunod na henerasyon, di ba? Thank you!